So mga kabidyo, okay na, tayo ay magpo-pull out ng ating unit. Almost 2 to 3 days nagparaulan yung almost 2 to 3 days nagparaulan mga kabidyo, okay. So hindi natin nakuha yung ating video, okay. So ngayon pa lang natin mapupuntahan after 3 days mga kabidyo, okay na. Ano, napakaputik ng daan gawa nung ilang araw straight na ulan. Kaya ito, medyo <laughs> umuulan pa mga kabidyo, okay pa rin. Pero pwede na yan, kunin na natin. Ngayon pa lang makukuha. <laughs> Lakas ng ulan ay. Ang naubos. Ay, mga kabidyo, okay, ano. Gawa nung ilang araw patuloy ang ulan, yan, putik ng daan. Nung magpunta tayo dito, maganda yung daan nila mga kabidyo. Tayo makuha. Hinaw tayo. Putik.
Ay, ayos.
Balikan nyo ako rito. Madulas ka. <laughs> Sanay-sanay ano. So yung mga kabidyo, okay, inuna na yung TV natin. At siya yung nagbuhat kasi siya yung sanay dito na dumaan yung ating customer mga kabidyo. Siya na yung nagbuhat ng TV. Ayan oh. So napakaputik ng daan nila mga kabidyo. Kaya di na natin ipinasok yung ating hauler mga kabidyo. Okay. So mga kabidyo, hintayin lang natin yung ating makakatulong dito sa pagbuhat. Naghatid ng TV, hintayin lang natin. Medyo umuulan-ulan pa po mga kabidyo, ano. Talagang hindi na hinto ang ulan. No?
Naghapay.
Dapat.
Marami bubunga yan ano.
Dami.
Yan ang magandang pananim sa harapan. Tamis-tamis na masim-asim ang bunga niyan.
Puro kulay violet.
Sinigwilas ano? Ha?
Nagba-violet.
Babayolit. Ato, hindi ka manadulas. <laughs> Yan, sa parting ilalim mo buhatin tutoy. Dalawang kamay. Yan. So, ingat lang ha, ingat lang.
Madulas yan kuya. Dandahan lang. Hop, tika.
Ay, madulas.
Oh! Oh! Oh!
Matutumba pa.
Oh!
Luay, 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 luay. Tutoy, sa gitna, sa tagkabilang tabi mo hawakan. Huwag sa gitna. Yan. Outbalance talaga.
Muntik na.
So yung mga kabidyo, ano, madulas na masyado yung daan. Kaya muntik ka nang madulas. Dito, dito, dito sa kabila.
Diba?
May ano ka dyan? Kawayan. Baba mo pa rin. Baba, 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 baba. Kawayan. Kawayan na lang. Ayan oh.
Ay kung pares na kaganyan tayo, oh.
Naka.
Papunta doon. Tigkabilang tabi. Mahirap mag-abante ng ano ay.
Mas mahirapan ay. Pag kawayan na lang pa di. Bang white. Sana yan dyan si. Ayan oh. Kunin mo to yung tali doon.
Baka mabali yan.
Yan. Ito, pwede yan oh. Hiramin mo yan oh. Ayan oh, padi. Uy.
Eh, pwede nga sa ano yan, ano. Pasan ang ano yan.
Tatalian ko.
Ay, talian.
Oo. Ito.
Minsan! Meron muna ng isang kawayan mo. Ay, nakatali pala itong dito.
Katali ang ilaw? Ay, pwede yan tanggalin. Yung maliit lang at yung... Uy, may tubig.
Ayan.
Uusungin.
Oo, at hirap. Madulas.
Hihiramin kita oh.
Sige lang. May lubid.
Ha?
Lubid.
Ay, meron yung binder. Hindi marunong yung ano, yung katulong ko dyan, at nadudulas, hindi siya sanay dyan sa daan. Nahihirapan. Kaya nag-request siyang pasanin na lang.
Kasi anong pa nilang.
Ay, nakapako pala ito.
Siya pa yata ito yung, nung mag-service ako dito.
Hindi, mahugot yan. Mahugot yan.
Ha?
Hugot yan.
Siya pa yata yung ginawa mo ano, nung mag-service pa ako dito.
Siya pa yan pare. Pero, yeah. Hugot yan. Alin dyan?
Oh, ayos na, yung maliit lang, yung maliit lang.
Itong maliit lang.
Maliit lang daw.
Oo. Magaan man yung Videoke ko, wala pa yan 40 kilos.
Ay, di kaya-kaya ko pala pasanin yan.
Oo, pinapasan nga ng isang tao yan. <laughs> Nakita mo dun sa vlog kong isa, yung ano, solo lang yung nagbuhat. Bakit? Ah, may pako.
Hindi lubog natin. Eh, di nakalubog.
Nadali nga ito namin ni Utol Sirwin.
Hindi madulas kasi pa rin. No? Magpasok naman dito, hindi madulas.
Siya rin bagay ito yung dinala mo dito?
Oo.
Pag may tali naman yan,
Ah, binder natin.
lambot naman yun.
Isang tali lang dapat, dinalwa na.
Muntik na ako doon.
Saan?
<laughs> Madulas doon, oh.
Ang bilis na maglakad ng ano. Mas maganda sana ang daan dito nung nakaraan.
Grabe naman ang ulan ay.
3 days yata, hindi ko yan napuntahan, ano.
Ay siya. Parang nagpaparakanta.
Ay ko naman ay, kontento na sa loob ng bahay.
Ay, kontento.
Relax. Ang lakas pati ng buhos ng ulan.
Grabe. Kasi papunta baga Malatap, tatlo yata yung ano sa Malatap, puro landslide.
Yung bahay nga po yung nakasama na baga.
Pati bahay ay laglag yung ano. Di ba pati bahay?
Lakas ng ulan ay. Tanggal ka na pati ng tsinilas, boy.
Sigurado na talaga no.
Ayaw mo madulas. <laughs> Tatali natin ng ganito. Sa ilalim pa di. Itong, yung isa, yung isa.
Isuot mo daw
Yan.
Ito.
Di, ito po, ito. Yung may bakal.
Ay, ito.
Yan. Sige. Sige.
Gitna.
Ganyan pa di. Pagyapusin mo yan. Yan. Tapos suot mo po yung ano. Isuot mo yan. Oh.
Kawayan. Di na yan padi. Di na yan mahuros.
Hindi na po yan.
Diyan kayo sa unahan. Di na yan maluwag.
Hindi, ikitin natin.
Dikit.
Tutoy. Baba mo muna padi. Baba mo, baba mo, baba, baba, baba.
Matibay naman kayo itong kawayan na ito, ano?
Eh, di yan kayang putulin pa niyan.
Baba mo na ninyo.
Sige.
Nadikit yan dyan.
Hop. Parang, sige, pasaan.
<laughs>
Ay, ganda!
Lambot baga.
Ay, na yan.
Magandang pasanin. <laughs>
Ganito pala ang style nito.
Lambot.
Nahihirapan ay.
Ganito pala ang style nito pagka ano.
Ha?
Pag medyo malayo-layo ay.
Ngayon nga po namin tinitira.
Ganito.
<laughs>
Maganda pa palang hakutin pagka ganito.
Oo, mabilis, mabilis.
Mabilis.
Una na to eh.
Tatamog na tayo.
<laughs> Ganda ba ano? Relax sa kutin.
Yung sa bahay, lusot pa yung motor ay tricycle.
Ay, oo.
Matigas pa man nun pa din, no? Magpunta kami, magdala ko dito sa iyo nun.
Ay, pa.
Hanggang harapan baga. <laughs> Ay ngayon ay di makakalusong.
Sabi ano, hirap na ba't yung bumalik ng dito?
Oo.
Umahon.
Ay, di na yung kakain. Maganda nga pagsukat-sukat tayo dito.
Relax ba ka?
<laughs> Ganda ng paa natin, oh. <laughs>
Yan ang ano niyan.
Oo. Nangiipit yan ng kamay pa di.
Ako na. Albagan na natin.
Yun. May sikreto pala yun.
<laughs> Ito po. Hindi na po yan tanggalin yan. <laughs> So yung mga ka-video ka, no, naisakay na natin. So, sige, pag birthday mo, sabi ka na lang. Doon tayo mga ka-video galing sa bahayan na yon. Ayan. At binuhat namin dito. Mano-mano with matching kawayan. Ayan, din naisakay na natin. So mauwi na tayo mga ka-video kay, no? At nakuha na natin yung ating videoke unit. Maraming maraming salamat mga ka-video. Okay, God bless. Pa-subscribe po sa aking munting YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs. Ano lang tayo. Nakita ko ditong tawag dito. Wag lang sana may malaglag. Ayan. So, malinis na ating paa mga ka-video. Okay, pwede na tayong pumunta ng bayan. <laughs> Putik. Maputik dito. Sobra mga ka-video. Okay, gawa ng 3 days na ulan na walang hinto. At takluban lang natin. Ayun, natalian na natin mga ka-video, okay. At nalagyan na natin ng trapal yung ating video, okay. Tara, uwi na tayo. <laughs> At pagpakita na rin ang araw. Ayan o, mainit na. Maganda ng panahon dito sa amin sa Camarines Norte mga ka-video, okay. 3 days straight na ulan na walang hinto. Kaya ngayon pa lang namin nakukuha yung video okay after 3 days natin ma-deliver. So tumigil na rin ang ulan. Kaya na-pull out na natin sa ating customer. So maraming maraming salamat mga ka-video okay, no? Lalo na dun sa customer natin dito sa Talbatib. At shout out sa inyo mga ka-video okay. Hindi ko na mapangalanan para confidential yung ating mga customer. God bless everyone. At pasubscribe na rin po sa aking munting YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs sa YouTube. Yan, kita-kita po tayo ron. Eh mga ka-video, okay, andito na tayo sa sentro ng Barangay Talbatib. Ayan, nakalabas na tayo ng looban. And then, pauwi na po tayo ng Barangay Santo Domingo. Video, video.
Asan yung manok?